Good morning, guys! Coffee na! Gamit ko yung baso ni Daddy. <laughs> Binigay sa kanila nung graduate, pagka-graduate nila. Ayan, may muta pa ba? Baka may muta pa ako. Good morning, guys! Today is Wednesday. Alam nyo ba kagabi? Grabe yung kaba namin. Grabe yung kaba namin kagabi kasi akala ko na-hack yung Facebook namin. Lahat ng Facebook account namin nag-log out. Kagabi is ano, uh, Tuesday, March March five. March five ba kagabi, be? Tuesday. Hindi. three, four, ah, March five. Tapos, today is March six na. Actually, ano na yun eh, twelve na yun eh. Paumaga na, biglang kinabahan kami ni Princess, nag-log out lahat ng mga Facebook account namin. Lahat ng account namin talaga. Grabe yung kaba namin, na bigla ako napabangon, change password lahat ng ano namin. <laughs> Nagbukas ako ng Google, change password lahat. Grabe, nakaakala ko kasi na-hack, guys. Kasi yung mga friend namin sa ano sa Facebook, mga na-hack din yung mga account nila da, nung nakaraan. Kaya kinabahan ako kasi syempre <clears throat> lahat ng account ko, 'di ba, nakakonect doon. Tapos syempre yun din yung buhay natin, yung online, yung social media. Kaya grabe kabado, malala talaga yung lola niya. As in, grabe yung nervous ko talaga. Kaya napabangon kami ni Princess eh. Nag, nagbukas ako ng email. Binuksan ko yung Google ko. As in, talaga lahat ng account ko, pinalitan ko ng password. Grabe, ninervous talaga ako. As in. <laughs> Ay, nako. Yung boses ko, <clears throat> medyo may plema-plema na naman tayo. Ha? Ayoko na ganyan. Ah, tingnan niyo. Walang naman yung laundry basket natin kasi kagabi, naglaba na ako. Tayo sa sala. Pagka ganito na bagong gising ako, titimpla ako ng kape, tapos papwesto ako dito sa sala. At magmumuni-muni. Medyo madilim, guys. Kasi sarado pa yung bintana. Ayun ang mga labahin ko. Sarado pa yung bintana. Wala pa rin si Daddy Chris. Kasi inspection nila ngayon. So, baka malilate yun ang uwi.
Yan, ang mga ginawa ko kagabi. Magagawa pa ulit ako mamaya. Pag, ano, hindi niyo makita kasi madilim. Kain na tayo, guys. Ayun ang ulam namin. Ayan. Sitaw, adobo, tsaka ito. Anong tawag dito? Tortang alamang? Tortang...
Talong.
Hindi yan talong. Basta torta yan. Tapos kay Princess, adobong baboy. Ayan. Nanonood siya. Ano pinapanood mo, be?
Home Alone.
Ah, Home Alone. Ayan. Kain tayo. Ayan, nagpunas na rin ako kasi ang init. Si Daddy Chris wala pa. Sige lang, tuloy mo lang. Si Daddy Chris wala pa, pero nagpaalam naman na siya kahapon na malilate daw siya ng uwi kasi nga meron silang inspection. Tapos, ayun, ano ba yung sasabihin ko? <laughs> Nakalimutan ko yung sasabihin. Ayan, ma- habang nakain, manonood ako ngayon ng K-drama. Meron akong K-drama na papanoorin yung oh, maiksi lang siya. Hmm, sarap. Alam mo, hindi na kami nakakapagluto ngayon kasi anong oras na kami <laughs> nagigising. Laging late na. Simula nung nag-busy ako sa campaign, hindi na ako nakakagising ng maaga ulit. Pero pag nandito si Daddy Chris, nagluluto naman siya ng ulam. Pero pag kami dalawa na ni Princess, parang meron naman dito nabibila na lutong, lutong bahay na ulam. Mumura lang, fifty pesos, ganun. Pwede na yun pag kaming dalawa <laughs> lang. Hmm, kain muna ako, guys. Yan. Dito sa amin, guys, may nag-iikot si Kuya. Nag-iikot ng merienda. Bumili muna ako ng banana cue. Inaantok ako. Nag-edit pa ako. Di pa ako tapos. Feeling ko tatlo na naman to. Tatlo magkakasunod to eh. Uh, simula March one. Simula March one hanggang Linggo yata o Lunes. Martes ka, Martes kahapon, di ba? O, Monday. Kahapon may vlog din pala ako. Kain tayo. Hmm, kahapon meron din pala akong i-edit din. Naantok ako kaya tumayo muna ako. Gusto ko to yung ganito, yung may mga, ayun no, maraming asukal. Minsan kasi, ayan, kagaya nito. Pagka medyo matigas na siya, hindi na siya masyadong kinakapitan ng sugar.
Okay po. Princess Mia.
Wait lang, kuya. Magkano po?
Nine pesos.
<laughs> Yan lang po ah.
Nine pesos? Ano naman in-order nito? Ah, meron na namang in-order ang bata. Nine pesos. Ano na naman kaya to? Ipit? Hmm? Hayaan na natin siya mamaya magbukas niyan. Minsan yung ginagawa niya ni Princess, nag-aabang yan siya ng mga uh, sale, kagaya ng mga three three, two two, mga ganyan. Nag-aabang yan siya ng sale kasi free shipping na. Tapos, uh, yung mga nine, nine deals, mga ganon, yung piso deals, yan. Yan yung inaabangan niya. Pahinto tuloy ako sa merienda ko. <laughs> Hmm. Balik na tayo. Medyo nagising na ako. Balik na tayo sa pag-edit.
Po namin ito sa mga susunod na araw na tatahakin namin, Panginoon. At patuloy niyo pong i-bless yung pamilya na to, Panginoon, na walang sawang nagbibigay ng tulong sa iba't ibang tao, Panginoon.
Yes.
At patuloy niyo po kaming gabayan sa araw-araw po ng buhay namin dito po sa Windward. Ang lahat ng panalangin na ito ay tinataas namin sa ngalan ng inyong anak na si Jesu Kristo, kasama ng Banal na Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Pero bago muna tayo kumain po kayo, mag-a-update lang kami. Kaya ha,